Hi everyone! Yan, tagal ko nang ginawa ang vlog na to o ang video na to. Ngayon ko lang siya ma-upload. Katatapos ko lang i-edit to guys. So ngayon, ang ganap natin, char, ang ganap natin is going po ako ng Alabang, ano, anong tawag nito? Festival Mall. Alabang Festival Mall, char. Yan, going na ako dyan. May pupuntahan tayong event. Dahil tough fan tayo ng, ng sikat rising, ano, new rising star na to. Dahil tough fan tayo guys, kaya mayroon tayong access. Alam natin yung mga ginagawa niya. Nasa sayo na lang kung paano mo i-show yung support mo. So ako guys, bilang tough fan ng new rising star na to, alam ko lahat, lahat parang napansin siya guys, especially nung moment na nangyari dun sa Mini Miss You, I hope and I guess, alam niyo na guys ang tinutukoy ko. Ayan, naghahanap pa ako ng tawag nito, hinahanap ko pa yung portion ng Festival Mall kung saan sila banda. So walang iba ang tinutukoy ko dito guys, walang iba kundi si AnnikaCo na nag-viral nung sumali sa ng Mini Miss You. Talaga namang ka-viral-viral yung ginawa niya, especially nung pasok pa lang niya guys, kinamusta siya. Then, anong answer niya guys? I'm super na ano daw siya, super static daw siya, yun, super excited daw siya na sumali siya ng Mini Miss You. Doon pa lang guys, sasagot niya, so super na amazed na ako guys, kaya ginrab ko talaga yung opportunity na to bilang top fan niya. Then I show my support para puntahan siya sa event na to, ah, para na din makita siya personally. Ayan na siya guys! Diyan! Si AnnikaCo. Ayan guys, yung maliit na bata na yan na naka... Ayan, yung pinokos ko. Ayan, yung nakasalamin na yan. Sana lahat na ano, lahat naman yata, lahat napansin siya guys, kaya nga siya nag-viral. So congratulations AnnikaCo, isa ka ng ganap na artista via Viva. Ayan, artista na siya guys ng Viva. Walang kahirap-hirap. Dahil ang pinakita niya guys yung kanyang katalinuhan. Super talaga guys. Ang talino ng batang ito. Ayan. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Talagang pinuntahan ko na siya guys. Super lapit lang naman talaga ng pwesto ko, ng pinagtrabahuan ko dyan sa ano, sa Festival Mall. By the way, si Annika pala is kapitbahay lang namin guys. Ako taga Alabang. Din si AnnikaCo is taga Cupang lang siya guys. Ano, pwede nga lakarin. Pero syempre hindi natin pwedeng gawin yan at mayroon naman siyang privacy for ano, for safetyness. Ayan, ang ginawa ko. Ayan, ginrab ko ang ano na yan. Naloka pa ako guys. Ang tagal ko pang hinanap, nasa ground floor lang pala. <laughs> Ka, nakakaloka. Ang tagal ko pang hinanap kasi nung time na yun, two P M ang start nun, kaso lang mag-aalas tres pa ata eh, naglalakad pa ako papunta ng Festival Mall. Then nakita ko naka-live na sila. Sabi ko hindi ko na maabutan, yun naman pala mag-, magtatambay pala siya. Ayan, tuwang-tuwa ang lola, char. Ayan, naki, hindi lang ako, hindi pa muna ako nakikigulo guys. Pero sa event na yan guys, hindi lang si AnnikaCo ang guest na bata dyan. I think, ano sila, apat or lima. Apat or lima na mga bata ang guest dyan sa event na yan. Ano yan, yung mga gamit, mga store yan ng mga pang babies. Babies and Pastel Store, ayan. Nahihiya akong lapitan guys. Bumubuelta pa ako ng lakas ng loob, char! Nahihiya akong mag-vlog, yan. Parang first time kong mag-video-video na maraming tao. Alam nyo na guys, ako naman ay almost three years na rin nagvi-video-video pero talaga yung awkwardness hindi pa nawawala sa akin. Na-awkward pa pa talaga ako pag yan, nagvi-video. Kunwari, kunwari lang ako guys, pero panay ang lingon ko, baka mawala <laughs> yung si AnnikaCo na titingnan natin, lalapitan natin. Ayan, kunwari hindi ako nakikisabay dahil ang totoo talaga niyan is nahihiya ako. Char! Yan, tinablan ako ng hiya. Kaya ang ginawa ko guys, strategy ko. Kanina ko pa naiisip habang, ayan, kunwari, may sinasabi ako dyan. Minute ko lang guys dahil maingay at meron mga background music na hindi natin pwedeng i-, ilabas dahil ayan, makaka-copyright tayo niyan. Kaya nag-mute ako at nag at ang ginawa ko ay nag-ano na lang tayo, nag-re-record na lang tayo na sasabihin natin. So habang nasa labas ako ng store, inisip ko once na makapasok ako ng store, maghahanap ako ng isang item, item para ibigay kay AnnikaCo para makalapit na rin tayo guys, magpa-picture, masilayan man ng konti ang ating iniidolong napaka-gifted na bata. So ayan, super gifted talaga siya guys. Kahit dyan sa counter, pinapakinggan ko siya. Naku talaga, puro talaga guys. As in, nag-i-English talaga siya. Yung mga, ang lalalim pa ng English niya. Kaya tuloy nung nakausap ko both, yung parents niya, nakakahiya. Alam mo ba guys, ang inaitanong ko sa kanila, kung ano nang inaipakain nila sa bata. <laughs> Char. Nakakahiya talaga. Yun ang naitanong ko. Ayan, kasama yung baby na yan. Yung chubby baby na yan na maganda. Basta yan, pangkulot na buhok. Kasama sila, I think apat or lima. Hindi ko na matandaan kasi nakapokus ako kay AnnikaCo. Yan nga pala guys, yan ang inside ng store na pinuntahan namin at pinag, ano, pinaggesta ng mga bata. Ay, ang event na yan, yung store na yan is Pastel and Babies store. Ayan, mga pangbata na mga mabibili dyan. So ako naman, paikot-ikot ako at tinitingnan ko nga si AnnikaCo. Ayan, si AnnikaCo.
Ayan, naghahanap ako ng gift na maibigay ko sa kanya para magpa-picture na rin, para hindi naman ako, alam mo yung maitaboy ko yung hiya ko. Pero guys, mantakin mo, sa event na yan, hindi ko sukat akalain kung saan ko hinugot yung lakas ng loob na kausapin yung parents ng batang yan. Super talaga gifted ang anak nila. So yun, nagdaupang palad, nagchikahan ng kaunti. Hindi ko na lang siya na video guys dahil nahiya ako. So ayan, nag-thank you naman sila sa akin. At ako talaga super, super ano ako, tawag nito, super happy sa pinuntahan ko na yan dahil worth it lang, worth it siya guys. Ayan, naglakad lang naman ako kasi malapit lang. Ang importante na meet ko personally ang batang iniidolo ko dahil na-amaze talaga ako. Sa taas ng I Q niya guys, hindi ko kinaya. Char! <laughs> Hindi kinaya ng lola sa taas ng I Q ng bata na yan. So, so mega shout out kay AnnikaCo. Dito lang si Ate Jenny Salubre, nakasupport lang lagi sa'yo by watching your vlog, by watching your all videos na pinopost mo even sa page mo or sa inyo, sa iyong YouTube channel. So ayan na, lumabas ako para maka, makasagap ng lakas ng loob. Parang ayoko pang iwan. Tapos na yata ako dyan. Tapos na ako nakapag, nak-, nakapag meet and greet sa batang inuudol, iniidolo ko. Tsaka sa kanyang mommy at daddy, nakipagkwentuhan na rin ako. Dahil nung time nung dumating ako guys, is kaunti pa lang yung mga tao dyan. Naririnig ko nga sa labas ng store habang luma-, dumadaan yung mga tao at nagkakagulo nga dyan guys. Dahil andyan nga si AnnikaCo, may mga iba pang mga bata na nagigis dyan, naririnig ko yung mga dumadaan na nandyan daw sa loob si AnnikaCo. Pero ako guys, ayun na. Tapos na ako guys. Tapos na ako nakipagchikahan diyan. Thanks everyone! Salamat sa pag sa panonood ng ating vlog at sa pag-share ko ng karanasan ko dito. Bye everyone!